Dapat ba natin panoorin yung Jesus horror movie na ilalabas ng Hollywood ngayong taon? Ito ba ay biblical o dapat ba natin itong iwasan? Nakakalungkot lang isipin na sa panahon natin ngayon, lalo na nga na sa mga huling araw na tayo at talamak na ang kasamaan, marami mga kanta o kahit mga palabas na masasabi natin na lumalapastangan sa Diyos. At hindi lang yon, layo na sa sinasabi ng salita ng Diyos. Lalo na ngayon kung titignan natin yung Hollywood, kung makapanglait sila sa Diyos at kung paano na lang nila i-disrespect yung ating Diyos, parang wala silang takot. Sa panahon natin ngayon, hindi na natin mabilang yung mga kanta o kahit mga palabas na ginagawa ng Hollywood na layo na sa sinasabi ng ating Diyos. At higit sa lahat, ito po ay meron ng gawa ng kaaway. Isang bagong movie na ilalabas ng Hollywood ngayong taon ay tinatawag na Carpenter's Son. Marami nagsasabi na ito na yung pinaka-controversial na palabas na ilalabas ngayong taon. At ito yung isa sa pinaka-pag-uusapan ng maraming tao, lalo na nga ng mga Kristiyano, ngayong taon. So bakit nga ba nila ito nasabi? Kalalabas lamang po ng trailer ng The Carpenter's Son. So ibig sabihin, hindi pa pinapalabas talaga totally yung horror film na ito. Ang kwento po ay umiikot sa isang pamilya na nagtago o nagpunta sa sinaunang Romanong Ehipto. So nagpunta sila sa Egypt para nga po iiwas sa kapahamakan yung batang Panginoong Hesukristo. Doon sa Egypt, yung batang Jesus, siya po ay nagsimula magtaka at magkwestiyon sa kanyang buhay matapos makatagpo ng isang misteryosong bata. Sinasabi po na yung kapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo nakuha o natutunan niya to doon sa Egypt. So dahil nagpunta raw yung ating Panginoong Hesukristo doon sa Egypt, yan yung naging dahilan kung bakit nagkaroon siya ng mga kapangyarihan, nakakagawa siya ng mga himala, at iba't ibang mga supernatural na kakayahan at mga kababalaghan. Ayon sa isang article, sinasabi po na itong pelikula na ito, tinuturing po ito na isang biblical horror, isang genre na naglalaman ng mga elemento ng relihiyon at mga katatakutan. Ayon po sa mga ulat, yung pelikula na ito ay batay sa apocryphal authorship. Patungkol ito sa Infancy Gospel of Thomas, na dito nilalarawan yung kabataan ng Panginoong Hesukristo. Sa kwento, ang batang si Jesus ay ipinakita na merong supernatural na kakayahan, tulad po ng pagpapagaling at pagpaparusa sa mga hindi sumusunod sa kanya. Ang pelikula ay naglalaman ng mga elemento ng horror na kung saan ang pamilya ng ating Panginoong Hesukristo ay naging target ng mga kababalaghan at ng mga nilalang mula sa dilim. So marami mga Kristiyano at mga relihiyosong leader ang nagpahayag ng kanilang saloobin patungkol po dito sa pelikulang The Carpenter's Son. Ayon po sa ilang mga artikulo, ang pelikula ay tinuturing na blasphemy o paglapastangan sa banal na aral. So ano po ba yung masasabi natin dito sa horror film na ito na pumapatungkol sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo? So mga kapatid, sabihin ko na po sa inyo, wag na wag niyo pong papanoorin yung palabas na ito. Bakit? Kasi ito po ay hindi biblical. Wala po tayong mababasang kwento na ganyan sa Biblia, lalo na po doon sa Gospel. So doon pa lang mga kapatid, yan yung nagsasabi sa atin na wag na nating panoorin yan. Bagamat naandyan po yung ating Panginoong Hesukristo, pero hindi porkit naandyan yung ating Panginoong Hesukristo sa movie o yan ay patungkol sa Biblia, ipapanoorin na po natin. Tandaan natin, galing yan sa Hollywood at marami po mga palabas na galing sa Hollywood Yan po ay hindi biblical at yan po ay gawa ng kaaway. At bukod dyan mga kapatid, malinaw, sinasabi po na yung palabas na ito ay isang horror movie. So ibig sabihin mga kapatid, ito ay nakakatakot na palabas. Alam naman natin mga kapatid na yung takot hindi yan nanggagaling sa Diyos. Lahat ng takot ay nanggagaling sa kaaway. Nanggagaling po yan kay Satanas. Kahit sabihin natin na patungkol sa ating Panginoong Kristo yung movie, pero dahil ito ay horror film, wag po natin itong panoorin. Dahil yung mga horror movies na yan, yan yung nag-iimbita sa bahay nyo na papasukin yung evil spirit. Sa pamamagitan ng mga nakakatakot na palabas, pumapasok po si Satanas sa inyong mga bahay. Kasi mga kapatid, ang gusto ni Satan, magkaroon kayo ng takot kesa kapayapaan. So mga kapatid, ngayon pa lang sasabihin ko na po sa inyo, huwag nyo nang panoorin yan. Dahil yan ay hindi makakatulong sa inyong pananampalataya. Gagamitin ni Satan yan para baguhin yung kwento ng ating Panginoong Kristo, para mabago yung paniniwala mo sa Kanya. So di nyo ba napansin mga kapatid, bakit palagi na lang yung Kristyanismo o yung ating Panginoong Kristo ang inaatake ng Hollywood? Bakit yung ibang religion hindi nila inaatake o ginagawa ng movie para siraan? Lagi na lang po yung ating Panginoong Kristo at yung Biblia ang ginagawan po nila ng hindi magagandang kwento at mga pangungutya. Ang sagot po dyan mga kapatid, kasi gusto po ni Satanas o ng kaaway na wasakin ang paniniwala o pananampalataya ng mga tao sa ating Diyos. At gagamitin niya po ang music or kahit yung mga palabas para po mabago yung kaisipan natin sa ating Panginoong Kristo at sa Biblia. So yung pangungutya po ng Hollywood sa ating Panginoong Kristo at paggawa nila ng mga palabas na pumapatungkol sa kasamaan, ginagawa po nila yan para wasakin o sirain yung Kristyanismo. Alam po kasi ni Satan na yung katotohanan nasa Panginoong Hesukristo. So gagawa po siya ng paraan para sirain yung katotohanan na yan. So dun pa lang makikita na po natin mga kapatid na ang katotohanan ay nasa Kristyanismo. Kasi yan yung sinisira ni Satan. Bakit niya hindi sinisira yung ibang relihiyon? Bakit yung Kristyanismo yung palaging target niya? At ginagamit niya pa yung musika at yung mga palabas para wasakin ito. So dyan natin makikita mga kapatid na yung pag-atake talaga ni Satan, ito ay nakatutok sa mga Kristiyano. Nilalapastangan niya yung ating Panginoong Kristo at gumagawa siya ng maraming paraan para sirain yung pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesukristo. So mga kapatid, sa panahon po natin ngayon, dapat mas magkaroon tayo ng discernment. Ibig sabihin niyan, dapat mas malaman po natin ngayon yung tama at mali. Hindi po tayo basta-basta manunood o makikiayon lang sa takbo ng ating mundo na ito. So wag po tayong makiayon sa takbo ng ating mundo. Yan po yung sinasabi ng Biblia. Ang paniwalaan po natin mga kapatid yung sinasabi ng Biblia. Yan lamang po yung basahin natin dahil nandyan yung katotohanan. Wala po sa mga palabas. So hindi porket nandun yung ating Panginoong Kristo sa palabas, e paniniwalaan na po natin. As long na yan po ay gawa ng Hollywood, dadagdagan po nila yan at babawasan nila. Nang sa ganun, maligaw yung mga tao at mapahamak sila.
Wala namang masamang manood ng movie. Kung yan talaga yung hobby nyo o kaya man pampalipas nyo ng oras at nakakatulong sa inyong mga mental health, wala pong problema doon. Pero mga kapatid, tingnan nyo munang mabuti, suriin nyo munang mabuti kung ano yung pinapanood nyo. Kung yan ay layo sa kalooban ng Panginoon, huwag nyo na pong panoorin. Kung punong-puno yan ng paglapastangan sa Diyos, kung punong-puno yan ng takot, punong-puno ng mga hindi magagandang mga pinapakita dyan, at punong-puno ng mga bagay na labas sa kalooban ng Diyos, iwasan po natin yung mga ganyang klaseng palabas. Kasi mga kapatid, imbis na yan yung makatulong sa inyong pananampalataya, pwedeng yan yung magpalayo sa inyo sa ating Diyos. Lalo yung mga horror movie, tandaan nyo po, hindi yan makakatulong sa inyong mga buhay. Magbibigay lamang po yan ng takot. At pag nagsimula na po yung takot sa inyo, mas madali na kayong maaatake ng kaaway. Kasi mga kapatid, ang unang gagawin ni Satan sa mga tao, ibibigay niya po dyan yung takot. At pag nakita ni Satan na nangunguna na yung takot sa inyo kaysa pananampalataya, mas madali kayong maaatake ni Satan. Ganyan po mga kapatid yung taktika ni Satan. Hindi kayo aatakihin ni Satan hanggat hindi nangihina yung pananampalataya nyo. Ang gusto niya, takutin muna kayo at pag natakot kayo, dyan na po siya papasok sa buhay nyo. Kaya mga kapatid, ngayon pa lamang sinasabi ko na sa inyo, umiwas na kayo sa mga nakakatakot na palabas, sa mga palabas na layo sa kalooban ng Panginoon. So mag-focus lamang po tayo sa mga bagay na makalangit, hindi po sa mga bagay sa mundo na ito. Patatagin din po natin yung ating pananampalataya at mas mamuhay tayo na may kabanalan kaysa sa kasalanan. Mas mamuhay po tayo sa pag-asa, sa pananampalataya, kaysa naman sa takot. Nawa nga mga kapatid, habang naghihintay tayo sa ating Panginoong Kristo, huwag tayo magpadaya sa kaaway. Patuloy po natin pagtagumpayan anuman ang gawa ng kaaway sa ating buhay. At higit sa lahat, patuloy lamang tayo magtiwala sa ating Diyos sa kabila ng mga nararanasan natin sa mundo na ito. Sa ganyang paraan, mas mapapakita po natin sa mga taong nakapaligid sa atin at lalo na sa ating Diyos, yung tunay na puso natin, yung puso na naglilingkod at nananampalataya sa ating Diyos.